Okay, hello po. Oh, Attorney Tam, dito na naman tayo. Ha? Nagbabalik after ang matagal na bakasyon. Busy ang attorney nyo. At least may ginagawa. Ha? Kaya kayo mga girls, pag kayo mga jowa ninyo, hindi masyadong nagre-reply, ha? Hindi masyadong nagte-text sa inyo, asahan ninyo busy lang yun, may ginagawa. Nagtatrabaho, o, di ba? Dalawa lang naman yan eh. It's either busy, nagtatrabaho, or busy sa iba. O, ang pag-uusapan natin, tungkol na naman sa subpoena, o, basic na problema, ano ba nagiging problema sa subpoena? Attorney, nakareceive ako dito ng papel eh. Parang nakalagay subpoena eh. Ha? Anong gagawin ko? Ang dami nagtatanong niyan, anong gagawin ko sa subpoena, attorney? Well, unang-una, ano ba ang subpoena? Oh, panoorin niyo itong vlog na subpoena. Old school yung vlog na yan, ha? Hindi yan subpoena. Okay? Hindi rin subpoena. <laughs> Subpoena, ha? May imbitasyon yan na hindi nakakatuwa. Okay? Nakakatakot yung imbitasyon na yan, ha? Noon ko pa sinasabi. Ang maganda sa imbitasyon na to, hindi mo kailangan magdala ng regalo, okay? Attorney, potluck, <laughs> hindi mo kailangan magdala ng pagkain, ha? Saan or kanino nanggagaling ng subpoena? O, kadalasan yung basic, ha? Sa piskalya. Yung subpoena na vlog natin, refer natin yan sa subpoena galing sa piskalya. Okay? O, sa piskalya, nagpapadala rin ng subpoena ang korte. At saka yung sinabi ko dati, NBI. O, sa experience ko, nagpadala na rin ng subpoena ang NBI. Attorney, yung barangay namin, pinadala na ako ng subpoena. <laughs> Hindi nagpapadala ng subpoena ang barangay, ha? O, summons yun, patawag. Ngayon, i-discuss natin dito, anong gagawin mo pagka nakareceive ka ng subpoena? Lahat na to, di-discuss natin, sige. Kahit na saan pagaling dyan sa korte, sa piskal, o kaya sa NBI. Pag may dumating na subpoena sa'yo, sa address mo, sa bahay nyo, pinadala, anong gagawin namin dyan, attorney? Ha? Wala kang ibang gagawin kung hindi, ano? Basahin mo. Basahin mo. O, pag dumating sa inyo, sa text man yan, sa email, or sa yung actual na papel, dinala ng kartero sa bahay ninyo, sa bahay nyo, nasa work ka. Anak, meron dumating dito nakalagay, subpoena. Iikot ngayon ang tumbong mo, kakabahan ka <laughs> ngayon, okay? O. Attorney, ano gagawin namin dito sa papel na to? Kinakabahan ako dito. Wala kang ibang choice kundi ano, basahin mo. Please lang. Ha? Hindi, attorney, ba't ko babasahin? Attorney, wala akong kaso, wala akong nakaaway, kahit na. Basahin mo man lang, ha? Kasi, no, Paano kung wala kang nakaaway, wala kang binosohan, wala kang nahipuan, wala kang naalala? Kahit nung lasing ako, attorney, wala akong naalalang hinipo ako, wala eh. Matino ako, attorney. <laughs> O sige, wala nga. Pero paano kung biglang naalala mo, nagtapon ka pala ng basura sa kung saan-saan? Hindi mo alam, naispatan ka ng ano, nasita ka ng pulis, nakuha yung ID mo, hiniram yung details mo. O. Meron palang sumita sa'yo dahil nagyoyosi ka in public. O, yung mga ganyan, yung mga hindi mo inaakala ng mga nagawa mo, di ba? At least, tingnan mo muna, basahin mo man lang. Bakit? Bakit mo kailangan tingnan yung subpoena? Number one, unang-una, tingnan mo muna kung para sa'yo talaga. <laughs> Baka kuda ka ng kuda, hindi naman pala para sa'yo yung subpoena. O, di ba? <laughs> Dumating lang sa address mo. Tingnan mo muna kasi may pangalan yun eh. Subpoena para kay... O, andun yun, may pangalan yun dun. Pangalawa, nandun din kung sino yung complainant. Hindi naman kagad people of the Philippines yan eh. Basahin mo yung mga iba kong vlog. Hindi agad people of the Philippines yun. May complainant muna yun. Halimbawa, si Maria Morena, oh. Nireklamo ka, naalala, hindi mo na matandaan, lasing ka. Yung pala eh, inakbay-akbayan mo, hinalik-halikan mo. Hindi mo alam, dinimanda ka. Nakalagay yung complainant doon kung sino. Versus, ikaw, Juan de la Cruz. O, ano pa? Pangatlo, bakit mo kailangan basahin? Nakalagay doon kung ano yung maaaring kaso mo. Kung halimbawa, littering ka, smoking in public, acts of lasciv, panghihipo, pamboboso. Nakalagay yun doon kung anong reklamo sa'yo. Kung anong kaso ang maaari mong harapin. Tignan mo rin yung sa may pinaka-heading, yung header sa taas. Baka galing sa korte yun. Kasi baka merong gustong imbitahin ka para tumistigo ka. Kasi pag galing sa korte, sinusumpina kadalasan yung mga witness, yung mga testigo. Yung pala, empleyado ka pa yan ng gobyerno. O, sa ano ka? Sa PSA ka, kailangan custodian ka ng mga dokumento. Sa ospital ka nagtatrabaho, custodian ka ng mga medical certificate doon. Kaya ka iniimbita ka ng korte. Kaya huwag ka kagad magpanik, basahin mo muna kung ano yun. Picturean mo, hanggat maaari. O, para kung halimbawa, attorney, hindi ko maintindihan eh. English, I cannot understand, attorney. <laughs> Kunin mo, basahin mo, hindi mo maintindihan. Picturean mo. O, pabasa mo sa iba. O kaya, pinaka the best is sumangguni ka sa abogado. Hindi ko sinasabing sumangguni kay Attorney Tam, ha, istorbohin nyo na naman ako. <laughs> Okay? Kung may kakilala kayo abogado, pumunta kayo sa PAO. O. Magtanong kayo, huwag kayong basta-bastang, huwag niyong i-refuse. Attorney, bakit mo nabanggit na huwag i-refuse? Oh, bakit wag, attorney, bakit namin huwag tatanggihan? Ito kasi, no, experience ko sa mga kliyente ko mismo, personal kong experience, maraming beses na, ha? Attorney, may dumating na ano na subpoena sa bahay. Attorney, meron dumating daw na papel. Sabi ng mami ko sa bahay. Attorney, sabi ng asawa ko, meron daw dumating na papel dun eh. Sabi ng asawa ko. O, akin, asa na? Papicturean mo, babasahin ko. Tingnan natin kung ano yan. Hindi, attorney, Hindi tinanggap nila mama eh. Wala raw silang ano doon, hindi raw nila alam yun. Pinauwi nila yung kartero. Nako po, nalintikan na. Ayan, nangyayari yan. Attorney, may dumating dito sa bahay. Hindi ko tinanggap, attorney. Hindi ko alam yan, wala akong alam dyan. Hindi ko tinanggap, sabi ko dun sa kartero, umuwi ka. Wala kang karapatan dito sa bahay namin. Lumayas ka. <laughs> Patay kang bata ka. Ayan ang sinasabi ko. Paano? Ang mangyayari ganito. Attorney, ano kaya yun? Di ba? Tamo? Hindi mo kinuha yung papel, ha? Hindi mo binasa, hindi nyo tinanggap, pauwiin ninyo yung kartero, tapos ako paghuhulain ninyo. Ang sinasabi ko sa inyo. Ha? Attorney, sino kaya yun? Oh, eh, di ba ngayon namumblema ka, minumulto ka ngayon. Di ba? Mumultuhin ka ngayon ng ano na yun, thought na yun. Hindi mo tinanggap yung papel eh. Wala ka ngayong idea kung anong nakalagay doon. Ngayon, si Attorney Tam ang iistorbohin mo at paghuhulain mo kung ano man yung nakalagay doon. <laughs> Attorney, anong gagawin namin pagka ganun? Oh. Paano yun, attorney? Eh, hindi ko rin alam, hindi ko naman nakita eh. Baka bumalik yun, hintayin nyo na lang. <laughs> So, ang lesson dyan, no, pagka may dumarating na mga ganyang mga papel galing sa lalo-lalo na pag sa piskalya, tanggapin nyo. Oh, huwag nyo i-refuse kaya sabihin nyo, wala kaming alam dyan, attorney, wala silang karapatan magdala ng mga kahit anong mga papel-papel dito. Hindi ko basahin yan. Oh, diba? Si attorney manghuhula dyan. <laughs> Hindi ganun yun. Ha? Pag merong dumating, kunin nyo, basahin ninyo. Para malaman ninyo kung ano yung content, kung ano yung nilalaman ng papel na yun, lalo-lalo na kung may ina-expect kayong kaso o may subpoena man na subpoena man yan. Madalas naman kasi, pag dinadala ng mga mailman, ng kartero, subpoena yan. Kadalasan. O, ngayon, mga scammer, di ba, nagpapadala ng sarili nilang subpoena. Sa email man o sa text message. O, kaya, marami na nagpapakita sa akin ng ganyan. Pinapakita sa akin. Basahin nyo. O kung hindi nyo man maintindihan, kinakabahan kayo, pabasa ninyo sa mga abogado. Huwag kayong magtipid, huwag niyong tipirin si attorney. Inaakala kasi natin, ganito, no? Hindi ko ni-receive, attorney. Kaya walang problema yan, attorney. Hindi andar yun, walang mangyayari doon kasi wala akong tinanggap na papel eh. Wala silang maano sa akin, wala akong tinanggap. Pinabalik ko, pinauwi ko yung kartero. <laughs> Oh, di ba? Aminin nyo. Yung iba sa inyo, ganun. Akala nila, porket hindi nila tinanggap yung subpoena, ha? Hinayaan nila, wala akong ni-receive, attorney, wala akong ni-receive. Wala, hindi yan ano. Akala nila hindi aandar o walang mangyayari, o hindi matutuloy ang kaso. Ganun ang iniisip ninyo ng iba sa inyo. Hindi ko nila lahat, pero maraming ganyan. Ngayon, sasabihin ko na sa inyo, nagkakamali ka. <laughs> Okay? Panoorin niyo yung vlog ko na absent sa PI. Oh, kaya subpoena ko, forget ko, yung mga old school vlog ko na yan. Pero hanggang ngayon, hindi nagbabago ang nangyayari dyan, ha? 2020 pa yung mga vlog ko na yan. Pero kita nyo naman, di ba? <laughs> I-receive nyo. Pag may dumating sa inyo, i-receive nyo. Saan, makikita nyo ron, lampas na yung ano, yung araw nung ano, nung hearing, nung sa subpoena, sinasabi dun sa subpoena.
Panoorin nyo yung reopen na vlog natin. So the bottom line is, huwag nyong i-ignore yung mga yan, ha? Basahin ninyo kasi nandun ang details. Doon nyo malalaman kung ano. Huwag nyong ipagsawalang bahala. Oh. Anong gagawin namin sa subpoena, attorney? Basahin. Tanggapin nyo, basahin ninyo. Pag hindi nyo maintindihan kasi legal terms yan, i-konsulta nyo sa mga abogado nyo. Okay? Oh. So I hope ha, may natutunan kayo. Basic na basic yan, pero sinasabi ko sa inyo, malaman yan, ha? Tsaka marami nakaka-experience ng ganyan. So, salamat po sa pakikinig. God bless. Ciao!